Hello mga ka-viewers! Welcome back po sa aming channel. Good morning, Dadong!
Morning, mga viewers. Dito tayo sa Sobeys.
Sa Sobeys, tingnan natin yung sale nila dito na manok. Kung, yun nga, kasi nakita namin sa flyers, buy one get one free daw. Papakuha ka ng basket. Yung mga ham nila, oh. Iba-ibang klase, ano? Oh, may mga chicken breast na ham. Ito nga. Yun, oh, buy one get one free.
Parang $7 isa.
So, yung regular price is almost 14. Depende sa bigat.
Pero maliit siya.
Oh, pero pwede na, Papa.
Pero pwede pa rin.
Oo. Pwede pa rin siya dahil buy one get one. Diba? Ito kaya, chicken breast.
Points lang ata siya.
Ganun din. Ah, drumsticks lang pa and itong whole chicken. Parang wala siyang limit, ano? Walang limit pa. Ayun maganda kasi sa ibang store may limit eh. So ilan? Kuha siya ng kanya. <laughs> Tapos ako din nakakuha. Depende sa bigat. Dito na lang tayo sa tig 14, di ba? Ang choosy ni ate. Eto 15 maganda. Oh. Eto din pala oh.
Liver.
Magkano yung pork belly nila? 14, ganyan kaliit. Gaano ka bigat? Ano yung weight niya?
Pwede na siguro no, kasi 388 per.
Ah, ayan oh. 855 per ano siya, kilogram. 1.6 lang pa. Yung almost 15. Pag sa ano ba? Mga 6 lang ata yan eh. Ayan, tingnan niyo po natin yung mga ribs. Ito 20. Ganito ka. Ganyan lang siya oh. 20. Ay siya, sorry. Ganyan. Ito yung masarap pang sigang. Ito naman, ganyan. Masarap naman ito pang bake. 20 din.
Yung drumsticks, ganyan. 20 pa. Mahal sa ngayon, mahal. Dati kasi <laughs> superstore yung mga ganyan, 10 lang yun eh, no?
Parang halos lang din ganun pala.
Nadoble, oo. So, kung buy one take one siya, ayun, parang yung dating price.
$10.
Tingin tayo kung meron silang sayote dito. Kasi parang wala silang sayote dito eh. Gusto ko sanang mag tinola. My goodness, kahit spinach wala. So, yung mga gulay nila, ganyan lang. Ganito. Yan, try natin to. Kung maganda. Halos $1 isa kasi ano siya eh, $9. Ilang piraso lang to. Healthy-healthyhan daw. Si Dadong napakuha na rin ng saging. Pero may saging pa tayo doon. Ay, pa maganda. Yung mangga pa, oh. Pang alis umay, Dadong. Ay, parang hinog. Ay, pa, oh.
Take mo. Pang kuha ka lang doon.
Dalawa, $5. Pass na lang. Sayang yung papaya nila pa, oh. No? Biruin mo yan, 9 isa, parang pasira na, oh. Let's go. Up. So, ayan po, nakapamili tayo ng 4 na whole chicken. At mura lang. At least, no, 4 na chicken, tapos mga saging at mansanas. Magkano lang na bayaran ko? 48 lang. Ah, parang magaan pagka ganyang nakabili ka ng sale, no? <laughs>
Ano?
Nakakatuwa. Alam mo yung nakaka-discount ka? Halos kalahati. Kalahati nga talaga, 50% eh.
$7 na.
Oo, bale yung isang pirasong manok na buo, $7 lang. Ha, ayan po oh, ang lakas ng hangin. Mahina na atang baterya ng remote ng sasakyan ni Dadong. Kaya pagka gantong sobrang lamig, matagal kami nag-aantay. Ayan. Woo! Wala man lang.
Wala man lang sila kahit spinach doon. Gusto ko sana magtinola. No pa, no? Spinach tsaka ano tawag dun pa? Sayote. Punta tayo Walmart, saglit lang. Bili ako isa sayote? Oo, para makapagtinola tayo. Sasaglit lang. Kasi andyan na yung Walmart eh. Kasi maganda ngayon yung panahon, so parang hindi ganun kahirap yung pagka magtutulak ka ba ng cart na may dala kang container. Minsan kasi pagka yung sobrang lamig tapos may bitbit ka pang container ng tubig, 'di ba?
Tapos nag-i-snow pa, no?
Mahirap. Oo, tapos may snow pa. Buti ngayon, maganda po yung panahon. Hindi mahirap lumabas. So ayan, pupasok tayo muna dito sa Walmart para sa <laughs> spinach tsaka sa sayote. So maganda po ngayon mamili dito kasi ayan oh, wala masyadong tao, hindi siya crowded. Dahil syempre maaga pa. So tingin tayo kung meron silang sayote. Sayote. Ayan, meron naman sayote. Piliin lang natin yung medyo maayos-ayos. Nako. May isa. Yan, pwede na yan. Dalawa lang. Tapos, spinach. Na isang bunch. Ayan o, 197. So, kuha tayo. Na isang bunch. Ayan, pwede na to. 497 per pound. Kuha lang ko si Dadong. Para meron kaming pampares dun sa isda.
Di ba? Hindi totoo seryoso, bilib ako magpaliwanag talaga.
Thank you po.
Thank you.
<clears throat> Thank you, te.
Naka-break lang si Osine. Pero iba, nakalimutan ko lang ngayon na ganyan na naman eh. Kaya kay Osina po,
<clears throat> Si ate na taga Walmart, ang tagal-tagal na niyan. Lagi yan nag-aalok ng yung credit card ng Walmart. Nag-earn sila ng points. Pagka may nag-apply sa kanila siguro ng credit card ng Walmart. Kaya every time na may Pinoy, nag-aalok yan siya. So, ginagawa po yung daan din eh. Open naman to eh, no?
Dalawa lang.
Hmm? Ang lawak pa dito. Ano kayang gagawin nila dito pa, no? Bahay? Mga bahay.
Establishment siguro.
Ano kaya dito?
Kasi para siyang
Pwede pang gawan dito ng kabahayan or kaya mga business establishment, no? Maganda din dito. Ayan, malapit tayo sa Hawkstone. Diyan. Sa mga magagandang bahay. Bili ko muna si Dadong ng kape. Oh, ano yun? Ano-ano dun sa likod? Plastic?
Sakan.
Ah, yung pangsarkan pala namin yung nag-iingay dun sa likod. Bili muna natin to ng kape kasi baka umiyak. <laughs> Oh. Delivery!
Ayaw talaga na asawa ko.
Char! Nang uto ka pa! Nang uto pa.
Oo naman ah.
Pinagkape ka lang eh. Ang dami mo nang sinasabi. Dapat to. <laughs> Si Dadong, bigyan mo lang ng kape. Nang galing mang uto.
Inuto ka dyan.
Hindi nga.
Ibig sabihin, inuto ba kita?
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Oo naman ah.
<laughs> Ikaw makakasagot nun, di ba? <laughs> So, ayan.
Masyado kang judgmental ah.
Judgmental. Kape po tayo.
Ikaw hindi. Hindi ka nag ano. Saging ka na eh.
Ang aga kong kumain ng saging, 4 na piraso na saging. Na yung frozen.
Wow, diet na diet ah.
O bakit? Yun na yung pinakaalmusal ko. Tapos in-air fry ko lang. Habang nagluluto ako ng ulam ni Denise, yun yung kinakain ko.
Kape tayo mga ka-viewers.
Kasi pag nakakain ako ng saging, ang tagal na yan bago ako gutumin. Hanggang ano na, hanggang tanghali na. Siyempre nakakabusog, 'di ba? Alam mo yung parang yung dating sa Pinas lang, 'di ba? Sa umaga pa yun yung agahan, no? Ang kinaibahan lang dito kasi, siyempre luto na yan. Tapos, yun nga, frozen. So, ang ginagawa ko, pinapalambot ko muna siya. Tapos, i-air fry ko. Tapos yun, para siyang ano, parang prito siya, pero walang mantika. So, masarap. Nauubos ko yung 4 na piraso, so hinihiwa ko siya sa gitna. Tapos yun na.
4 na piraso o dalawa lang?
4 na piraso pa talaga. So, hiniwain ko siya, magiging 8.
Walo.
<laughs> Oh, di ba? Talagang mabubusog ka.
Isang balot talaga eh.
Oh. Oh, hindi isang balot yun. Kasi 7 piraso. So, bali may tira pa akong ano doon, 3. Yung isang balot is almost $4. So, dalawang kainan ko siya. Yun yung ginagawa ko pagka
Diet naman talaga kasi $2 lang eh. Kasi $4 daw yung isang balot.
ay, hinati, oo. Yun yung ginagawa ko pagka yung ramdam ko na kailangan ko magbawas ng kinakain na kanin. Ayun, ano ako, yun yung frozen saba, tapos oatmeal. At pag oatmeal naman, may kasamang blueberries tsaka saging din na yung lakatan, yung fresh. Pero in fairness, nakakatulong siya. Yung talagang ramdam mo na, alam mo yung parang hindi ka ginugutom kahit na hindi ka kumakain ng kanin. So ayan po, naka-buy one take one pala yung chicken dun kanina sa Safeway tsaka sa Sobeys. Ngayon ko lang napag-alaman na yung flyers pala ng Safeway tsaka Sobeys, Canada-wide pala yan.
Isa lang.
<laughs> Akala namin ano yan, kung depende sa lugar. Or 'di ba yung ganun? So thank you kay Joy kasi siya yung nagbigay ng idea na ano, ganun pala yun, Canada-wide pala yun. Akala ko kung halimbawa yung mga flyers dito na pinapamigay, pang Regina lang. Ayun pala, yun nga, buong Canada pala yun.
Malaking discount din pagka tumitingin-tingin ka ng flyers, 'di ba? Kung accessible naman yung store sa inyo, di mas malaki yung matitipid. Ano? Kagaya Save on Foods, hindi ko, parang East lang yung alam ko may Save on Foods eh. So dito sa amin, yung Safeway kasi dati na malapit sa amin, naging Freshco na. So kung ano yung makikita mo mga items din naman na nasa Safeway, meron din naman pala dito sa, anong pinuntahan natin?
Sobeys.
Sa Sobeys. Ayan, dahil iisang company lang naman siguro sila kasi yung flyers nga nila, ano lang, iisa lang.
Ano sila, mga sister company.
Mga sista sila, sista. Merong school din eh. Meron silang monitor ng speed pag dumaan dito sa school. Stan, ano yun? Kakaiba yung pangalan ng park na yun. Mga apartment din pala yun nandito, ano?
Diyan na side sa kanan mga
Dito yung mga kabahayan.
So, ayan, target na lang tayo.
Oo, doon tayo mag-fill ng tubig. So, yun nga, napapansin ko, mas mura talaga yung bilihin sa Walmart. Kasi yung isang balot kanina na yung okra, pag doon yan sa Asian store, umaabot ng 7 yan eh. Eh doon yung isang balot na ganun, 5 lang. Tsaka maayos pa. Kumpara mo sa iba na parang mga bugbog na. Ay, ito yung dinadaanan natin na parang nagmi-meet yung mga puno sa gitna, no? Maganda tingnan. Kumuha muna siya ng pushcart. Hindi maiwan-iwan yung kanyang kape.
Siyempre, lalamig yan dyan.
Ah, pa, kape mo? Ang cute ng mga damit ng mga bata dito. Magkano to? 12. Yun, sais nga lang, oh. 2.10. Ang cute. Oh.
Si Dadong, hanap ako ng hanap sa'yo.
Kutsara ka. Hindi ka kumuha ng
Wala. Ayan. Ayoko nun. Hanap ako ng hanap sa'yo. Sabi ko, saan kaya napunta yun? Eh, dito lang naman dapat pupunta dahil nga iigib ng tubig. Ang tagal.
5.
Yung pala, nagbayad muna siya ng leads.
Kasi baka mamaya walang takip eh.
Oo nga. Mahirap ibiyahe, no? Matatapon. Maganda dito kasi apat yung ano nila, dispenser, no? Mas mabilis.
Ha?
Ba't mura yung bacon dito? Kaso lang puro taba, ano?
Siyempre kasama sa taba yung binayaran mo.
Tres lang. Oo. Kasama ang taba.
Kasama yung mantika.
So, ayan po. Tapos na tayo mag-igib.
Ano oras na ba?
Ala, pasado alas 10 na. Eh, magluluto pa tayo ng pagkain ni Dadong. <laughs> Mas tumatakbo. Mamaya madulas ka dyan pa. Takbo-takbo ka pa. Buti na lang hindi po black ice yung ating daan.
Yeah.
Op. Open na to?
Tingnan mo. Tingnan mo dyan kung nakaangat na.
Grabe yung dumi ng sasakyan, oh. Buti na lang medyo warm pa yung kape.
Bumili ka ng salamin, di mo naman sinusuot sa salamin mo.
<laughs> Lagi ko na nalilimutan
Ano ba sa mo?
yung sunglasses ko na binili. Mamahalin yun.
Mahal pa naman yun.
<laughs> Mahal.
200 bili mo na.
200. 200 <laughs> less isang digit. Diyos me. Ako kasi hindi naman ako mahilig talaga sa branded talaga na mga gamit. As long as, alam mo yung komportable ka dun sa, ano, <laughs> sa binibili mong gamit. Diba? Yung hindi masakit sa bulsa. Yung carry lang. Ganun. So, nung nakaraan, bumili ako ng salamin.
Tulad nito.
Parang ganyan lang. Kay Dadong, alam niyo po ba kung magkano yan? Meron siyang, ano, meron kaming maayos na salamin, pero alam niyo parang pang-travel lang. Pang malayuan na gamit.
Sana
Pero pag dito, pang araw-araw, gamit namin, ayan, tag 200. Char!
din kasi na mawala eh.
<laughs> Oo, tsaka alam mo yun, minsan kasi, baka biglang, alam mo yun, hindi mo ano ba na masira bigla, no?
Lal
Pag dito lang na ginagamit. So, ibig sabihin, pag nasa travel ka, okay lang masira pa?
ano naman.
<chuckles> So, yung, ayun nga, mamahalin yung gamit niya ngayon. <chuckles> 20-20. <laughs> Yun din yung sabi ko, yung nabili ko nakaraan. Ayun, mahigit 20 lang din yun. Nabili ko sa DSW. Pero maganda kasi. Tapos, alam mo yung hindi nakabalandra yung brand. Tapos, ayun, fit sa mata, tsaka komportable ka. Yun naman yung importante, di ba?
Ako naman kasi yung basta madilim lang siya.
Mabawasan lang yung pagkasilaw mo sa, ano nga, sikat ng araw kasi.
Oo. Kasi kapag sobrang sikat ng araw, sumasakit yung ulo ko.
Hindi, tsaka mahirap yung ano ha, yung nagda-drive ka na sobrang silaw. Baka mamaya mabangga ka pa na hindi mo mapansin, 'di ba, yung <clears throat> mga sasakyan na kasabayan mo or mga, 'di ba, mga incoming na mga sasakyan. So, iwas disgrasya din pagka <clears throat> gumagamit ka ng salamin habang nagda-drive. Mahilig talaga siya kahit noon pa magsuot ng sunglasses.
Hindi sa kahiligan, may ano kasi ako, may migraine kasi ako dati nung grade 6. Pag yung sobrang sikat ng araw, sumasakit yung ulo ko, parang mabiyak yan dito.
Kaya, so ngayon ba wala ka ng migraine?
Parang wala na, parang hindi ko na, pero pag,
Ibig sabihin, nung dumating ako sa buhay mo, nawala yung migraine mo. <laughs> Ay, kasi ako ang gumawa?
wow, ikaw ang gamot. Ikaw ang gamot?
<laughs> Akala ko ako gumawa ng migraine mo.
Ba, minsan nga sumasakit eh, baka nga bumabalik eh.
<laughs> Dahil nandiyan ako?
Ewan, hindi ko masabi.
<chuckles> Aba, parang <chuckles> nagpapahiwatig na ako yung magpapasakit ng ulo niya.
Hindi pag nagbiyahe tayo, minsan pag nag-fishing tayo, 'di ba matarik yung matirik pala.
Mm. Matirik. Matarik.
Matirik yung araw.
Oo.
Masakit 'yun yung ulo ko.
Gawa ng nasisilaw yung mata mo.
Oo. Kaya kailangan meron ako laging salamin dito sa sasakyan.
Mm. May salamin siya dun sa isang sasakyan, tas dito meron din. Eh, okey lang pero nakalagay naman sa ano, pero yun nga, hindi mamahalin yung nakaiwan na na ano, na mga salamin.
Kasi kapag mamahalin yan, baka binasag na yung salamin mo.
Mm. Pero ano, nilalagay ko madalas dito sa compartment kasi mamaya
<clears throat> Hindi, okay lang dyan kasi alam naman ng mga
kung mumo. Pero kahit na pa, malay mo mamaya lasing pala yung nakasilip sa sasakyan mo. So, kahit na mamahalin or hindi, talagang itabi mo. Hindi mo hayaan na pahara-hara lang dyan sa loob ng sasakyan. Kasi di ba mamaya, alam mo yun, naduling pala, akala ay mamahalin, binasag yung salamin ng sasakyan mo. So,
Gagi, hindi magnanakaw na lasing yun kasi madali sila mahuli.
<chuckles> mahuli. Pero to be safe, di ba, huwag talaga mag-iwan ng mga gamit na nakikita sa loob ng sasakyan. Kahit na nasa gilid pa yan ng bahay mo, kasi uso yung mga, alam mo yung nagbabaka sakali na nagbubukas ng mga pinto ng sasakyan pag ano, sa gabi.
Pag summer kasi uso yan dito eh. Yung daming gumagala, padaan-daan, tapos sabay hatak ng pintuan mo.
Nagbubukas, no? Oo.
Kung bukas o hindi. Pag ano.
Nagbabaka sakali po sila. So, pag halimbawa nakaligtaan mong i-lock yung pinto ng sasakyan mo, edi goodbye yung mga gamit mo dyan na iniwan sa loob. Kasi may ganun na po na nangyari sa ano, mga kakilala namin dati.
Kahit sa unang sasakyan namin dati, nung bago pa lang kami.
Binuksan. Kinuha yung mga barya.
Oo, mga barya-barya.
Kinuha.
Wala siyang ano.
Wala nakuhang mga gamit pero mga barya.
Nasa looban pa yun ng parkingan ha. Sa gilid pa ng bahay yun mismo na yung may driveway.
Bahay, no?
Hindi yung sa kalye lang.
Kaya nga. Dito pa naman, 'di ba, yung mga parking dito, kung mapapansin nyo, nasa kalye yung iba. Pwede kang mag-park sa gilid ng mga bahay lang. Yun nga, sa kalye. So yung iba, habang dumadaan ko, no, kunyari, yung kamay pala, nagche-check sa mga pinto-pinto. Kaya sa mga baguhan dyan, ganyan, dapat lock lagi yung sasakyan at huwag mag-iwan ng mga bagay na importante sa loob ng sasakyan. Dito tayo mag-park sa kabilang side.
Oo.
So yun mga ka-viewers, dito na kami sa bahay. Hanggang dito na lang muna yung aming video for today. Maraming salamat sa palaging panonood. Ingat-ingat. Bye-bye!
Thank you mga ka-viewers.
Pinag-shopping lang namin kayo. <laughs>